Good morning, good morning, good morning, guys. Yan guys, magpapaksiw tayo ng bangus, guys. Ilagay na natin ang ating pinaksiw. Lagyan natin siya ng asin, guys. Lagyan natin sa ibabaw ang ating luya. Sibuyas, guys. Nilagyan natin siya, guys, ng konting tubig, guys. At lalagyan natin sa ibabaw ang paminta, guys. Yan guys, lagyan natin siya ng sili. Guys. Lagyan natin siya ng vetsin, guys.
Masarap to guys, dahil tag-ulan to guys ngayon. Parang umaambon guys. Sarap paksiw. Yan guys, ang nilagay natin guys, sitaw. Guys, dahil mahal po ang talong. Sobrang mahal ang talong guys. Ang presyo ng talong dito sa amin ay 150, 160. Guys. Saktong-sakto guys. Salamat sa inyong pagtangkilik ng aking YouTube channel. Huwag po kayong magsawa manood, mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sana masuportahan niyo ko at mag-comment po kayo kung hanggang saan nakakarating, nakakaabot ang aking YouTube channel. Salamat ng marami and God bless you all. Mag-ingat po kayo at sana po ay matulungan po natin ang mga sinalanta ng earthquake sa ating mga kababayan. Sana matulungan po natin sila guys. At lagi tayong ipanalangin sila guys. Yan po guys, salamat ng marami guys sa inyong suporta.
Yan ang ating menu sa umagang ito at meron pa po tayong iluluto, guys. Yan, guys. Palalambutin natin maigi, guys, ang ating sitaw, guys. Kalalagay lang po. At lalagyan natin siya ng konting olive oil, guys. Yan, guys, tapos na tayo sa isang luto, guys. Pinaksiw na bangus, guys. Ito na naman ang ating isusunod na luto, guys. Kamatis. Paghaluin ko na lang. Sibuyas. Yan, guys. Pakukuluin natin, guys. At lagyan na rin natin siya ng paminta, guys. Yan ang ating pangalawang luluto natin, guys. Yan, guys, pakukuluin natin siya, guys. At ilalagay natin itong tilapia, guys. Yan po ang ating menu sa umagang ito, guys. Yan, guys, nilagay na natin ang ating tilapia, guys. Isabay na natin ang sitaw, guys. Lagyan natin siya ng konti, guys. Yan, guys, nilagyan na natin siya ng sitaw, guys. Gisa na lang tayo ng paminta, guys.
Lagyan natin ng konting asin, guys. Yan, guys, nilagay na natin ang ating pechay. Dinamihan natin ang pechay, guys, para masustansya, guys. Yan, guys, lagyan po natin siya ng vetsin, guys. Sarap, guys. Lagyan natin ng konti. Yan, guys.
Yan guys, tapos na tayo sa pangalawang luto, guys. Yan guys, tapos na tayo magluto, guys. Ito ang ating menu ngayon sa umagang ito, October 2, 2025. May pusit. At meron tayong mga prutas, guys. Salamat sa inyong pagtangkilik ng aking YouTube channel. Please subscribe and follow. Maraming maraming salamat. God bless you all. Mag-subscribe po kayo at kung saan nakakaabot ang aking YouTube channel, mag-comment po kayo. Salamat po. Ingat po.